Ano ba yun? Yung magaling? Yung maraming points sa NBA.
Sino?
Wilt Chamberlain?
Tang ina mo, yun yun.
101 points siya, di ba?
Oh.
Nalagpasan ko 102 points.
Ano? Kaya pala may
Pakita mo kami ng mga lakadambo lang, lakadambo lang.
Humble.
Hindi marunong. Uy, putang ina, laro tayo man!
Tang ina mo, grabe lakad oh.
Lima, lima. No, no. Kapatid niya kami ng logo ng NBA, ah.
Angas.
Pati niya kami ah.
Oh, yung logo ng NBA ah.
Bago papalitan na daw yun ah. <laughs>
Tang ina, bakit ang logo na?
Gago, gago.
Tira mo ya, tira ko ya.
Tang ina mo, naglag. Uy, bola mo. Par, tara par, laro tayo.
Kakatapos laro tayo, tol.
Tapos na namin doy.
Tangina, ano?
Okay, ina mo nga to, di pa ako nakakalaro eh.
Namo.
Papakita mo nga pull up. Pull up!
Hey! Tang ina mo, yaman yan par, yung pansinin par. Tara par, set kayo par, laro pa par.
Bumimedal yun oh. Tara, kompleto na tayo.
Gago kulang kayo, tol.
Ang ina man nagpapansin oh.
Ayun, tol, oh.
Ah, malakas yan?
Kasi ang dami na.
Ay, naman ba tayo? 1, 2, 3, 4, 5.
Puro tayo safe. Di ako lalaro, di ako lalaro.
Ayaw maglaro. Yan, laro kaya. Tang ina, grabe yung mga medal mo.
Tangina, tas Marinas.
Ito yun sa screen oh.
Marami nga.
Tang ina, ginto pa, may ginto siya.
Galing eh.
Kagatin mo nga.
Gabini!
Ay, ay, ay.
Gago, Japi.
Tingnan mo yung sugat siya. Latang ano talaga, MVP ano.
Sugat ako. Sugatan ako kanina, gago. Ginawa ko lang naman, tang ano. Ginawa ni ano, yung sino ba yun, yung magaling? Yung maraming points sa NBA.
Sino? Si Lebron?
Hindi, isa pa.
Si Kobe?
Sa isang laro, marami siya.
Si Wilt Chamberlain?
Tang ina mo, yun yun.
101 points siya, di ba?
Oh.
Nalagpasan ko 102 points.
Ano? Kaya pala may sugat ka sa ulo.
Yun!
Tong ina, grabe yung. Ya, pakita mo nga kuya ng postura ng mga ano, ng mga MVP.
MVP ah! MVP ah!
Ay, MVP, ay hindi yun, MVP.
MVP! Ano naman? Bini!
Yun oh.
Best player naman, best player.
Best player, best player. Player of the game.
Ayun
Best
Tong ina
o.
player!
mo, best
Kaya pakita mo kami ng mga lakadambo lang, lakadambo lang.
Lakadambol lang.
Ambol, ambol, ambol.
Yung di marunong.
Lakadambo lang. Uy, putang ina, laro tayo man!
Tang ina mo, grabe lakad oh.
Lima, lima. No, no. Gago, forma mo naman.
Basketball tayo, kuya.
Eh, yung mga, kunwari magpipictorial kayo yan ano, yung kunwari tayo sa USA.
Oy, mga ganto-ganto.
Balik nyo nga yun sa USA
Ah, sige.
Ito, upo ka dito.
ah. Yung picture ng Team USA. Ulo, tong ina mo.
Ayun o. Metal, paano yung metal?
<laughs> Ina mo, soccer yan, niloloko mo kami.
<laughs> Saan ba? Oh, ito na lang, ito na lang.
Ano tawag dyan? Ay, tang ina mo, Super MVP.
Ball in ano?
Super MVP.
Ngungas niya, mga
<laughs>
Gago, forma mo na yan.
malakas siya, doy.
Yan.
Uy, palaruin natin siya, doy. Laro ka sa amin?
Yan, ano yung mga ano mo din? Ano yung mga medal mo yan?
Ito kasi, Mythical 5,
Ano, Mythical 5?
May pangalan ata yung mga yun. Ayan oh, meron oh.
MVP, MVP, pirma pa yan ni Kobe Bryant.
Pero, ano?
Pinirmahan niya.
Nakalaro ko na, hindi.
Ay, nakalaro mo na siya.
Naglaro kasi kami nun eh.
Ay, naglaro na kayo nun?
Oo,
Ay, gago mga
Kailan?
pati nila Derrick Rose.
basket.
Wala na siya, diba?
Di ba yung prime Derrick Rose? Sinasalpakan ko lang yun.
Ano?
Laro lang man.
Isang crossover.
Isang crossover nga yan.
Crossover, crossover. Crossover, crossover, crossover lang.
Ay, tangina mo par, iwan niya talaga yan. Isa pa nga yung Shamgad, Shamgad, Shamgad. Kyrie Irving, Kyrie Irving. Tang ina. Ano?
Gomgo.
Oh God. Uy, kagat medal, angas.
Kaya pati niya kami ng logo ng NBA, ah. Pati niya kami ah.
Oh, yung logo ng NBA ah.
Bago papalitan na daw yun ah.
Tayo na, bakit ang logo na?
Gago, gago, ganda ng bago nila.
Yan, bagong logo yan, ya.
Bago yan. Ano yung papalit doon?
Ano nga?
NBA.
Ah, kailangan pa i-approve.
Init game.
Oo, ina-approve ko ba kasi, di ko alam, baka ex-deal yung kunin sa akin eh. Ewan,
Huwag
Tung
ex-deal.
pumayag, XD, huwag pumayag.
Di ako papayag ng ex-deal dun.
Ya, parang nakita kita nakaraan sa pastry. Nagsasalita-salita ka mag-isa, tapos nag-dribble-dribble ka ng bola.
Hindi ako yun.
May tililing ka ba? Kala ko may tililing ka
Hindi, no.
Dating baliwa tayo eh.
eh. Eh.
Ayun.
Eh, gago.
Sira.
Tayo na, bobo! Bobo naman pala.
Kapasikat to.
Tingnan mo ya, tira ko ya.
Tangina mo, naglag. Uy, bola mo! Uy, gago ka, ya.
Kunin mo yung bola mo.
Gago yung bola ko.
Hindi ko yung bola mo. Basta basta, tangina, nagugulo to.
Tangina.
Alam mo, magulo pa to, oh.
Tangina mo, ang gulo mo ya. Gago ka, nakakaya ka.
Nahiya ako.
Gago, mayayain yan.
Tangina mo.
Gago, uwi muna ako. Gago, tinatawag ako dun eh.
Kuya.